Siya eh. Tingin ka na sa isda.
Ayan.
Tingin ka sa isda. Tingin ka sa isda lagi.
Ang tanong, paano ka makakatalon dyan? May phobia.
Kanina tumalon siya eh.
Binigyan ako ni Krishna ng vodka.
Beer, vodka.
Ano yan, bulka?
Vodka, oh.
Ni Krishna.
Sa ano niya? Kailan ba yun, ba, ano, birthday ni Kirby?
Eh, nag-meet up kami nung nakarang kuan.
Kailan ka ba mag, ano, birthday ni Kirby?
Last week eh pala yun.
Oo.
Kailan ka ba mag-birthday ni Kirby?
Sa 17, birthday mo niya 17.
Hindi, kailan ka nang bago alis si April, mag-ano ka?
Magse-celebrate.
Bernes man yun.
Ayan, oh, naghahanap siya ng way paano tumalon, paano makatakas.
Ano ko, baka kakain lang siya siguro sa labas.
Mag-order na lang kayo, tapos kanta-kanta dito ng ano, linggo ng gabi.
Habang nanonood.
O, linggo.
Bernes man yun.
Kaya nga, oh, Bernice ng
Eh, 18 doon kanila Joe Sabado.
alis. Oo. Tatlong birthday
Ayan, di siya makatalon, no? Namomroblema, oh.
Diyan na yan siya.
Kawawa naman.
Hayaan mo siya. Kaya tingnan natin kung tatalon siya.
Okay, bahala ka dyan.
Tingnan natin. Hayaan mo lang.
Eh,
Makulit.
Okay naman siya eh. Hindi naman siya nag-ano eh.
Bye-bye. Ayan.